Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay tinawagan ni Reyes si Chief Espinas upang ipatumba nga si Sibilia at gusto nga niya kinabukasan ay ito na ang maging laman ng balita. Napatay na nga itong si Sibilia, kung kaya't tinatawag nitong si Chief Espinas si Bong at ang kanyang grupo upang maghanda at gumayak dahil meron silang isang misyon na muli nga nila nga gagawin sa labas. At sinabi nga dito na sana ay huwag na huwag na siyang sumablay dahil ilang beses na ngang sumasablay si Bong sa lahat ng lakad nila. At dito naman sabi ni Balakutan ay namumuro ka na, Bong, dahil lahat na lang ng bago dito ay tinitira mo, lalong lalo na ang grupo nga nila Tanggol na wala namang ginagawang masama sa'yo at nagiging mayabang ka na at lumalaki na ang iyong ulo. Parang feeling mo ay ang tapang-tapang mo na at kayan-kayanan mo na lamang kami. Kaya't sabi naman dito ni Chief Espinas, huwag na huwag ka na ngayong sasablay, Bong, dahil once na sumablay ka ay may kalalagyan ka sa akin. Kung hindi man kita palitan ay kikitilin ko na ang iyong buhay. Kung kaya't nangako naman itong si Bong na aayusin ang kanilang trabaho. At sabi nga ni Chief Espinas, ayoko nang sasabit at walang sablay, kinakailangan malinis ang trabaho at ayokong madamay tayo sa lahat ng gulo na yan. Kung kaya't dito naman ay sabi nga ni Reyes sa kanya na kailangan ay siya na ang laman ng balita kinabukasan ito ngang si Sibilia. At dito nga ay nanghingi itong si Chief Espinas ng 30 million pesos at nagulat naman si Reyes bakit ang laki. Ang sabi nga dito ni Espinas, dati ang pinatitumba mo lamang ay isang negosyante, ngayon ay malaking tao at nasa gobyerno ang iyong ipapatumba, kung kaya't mas malaki ang presyo ng ulo nitong si Sibilia. Kaya't pumayag naman si Reyes at dito nga pinaghanda na nga si Bong at ang kanyang mga kasama. Sabi nga dito, alam nyo na ang gagawin nyo, ang paglabas nyo bago magdilim, kinakailangan ay walang makakita at wala ding makakita sa inyo pagbalik nyo dito sa loob ng selda. At dito naman ay kinausap ni Bong ang kanyang mga kagrupo na pagbalik nila ay wala na ang grupo ni Tanggol dito at kinakailangan ay hindi maagaw ang kanyang pwesto nito ngang si Tanggol, kung kaya't ito ang nakaplano ngayon sa mga grupo nga nitong si Bong. At lumabas na nga sila Bong ng Bilibid at dito nga ay sa halip na itong si Sibilia ang mapuruhan ay mukhang ito pa atang si Bong ang tinamaan dahil sa dami nga ng mga tauhan nito ngang si Sibilia ay dito na naman muling sumablay itong si Bong. Ano kaya ang gagawin ni Chief Espinas once na pagbalik nila Bong ay siya naman ang may tama at sumablay na naman siya? Dito na kaya muling matatapos ang kayabangan at ang Kalokohan nitong ngang si Bong sa loob nga ng bilibid. At dito naman ay napansin naman nitong si Rigor na medyo nahihilo itong ngang si Lena at natakot naman itong si Rigor, baka nga nagbunga na ang kanilang ginawa nakataksilan dito nga kay Marites. At dito ay pinaghahanda na rin nitong si Chief Espinas ang grupo nga ni Tanggol kasama nga si Bubbles. At ito ang ating pakaabangan ngayong Biyernes dito sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!